Marijuana. Isang salitang madalas iugnay sa bawal, sa droga at sa masama. Pero alam mo ba na sa ibang bansa ginagamit ito bilang gamot? At hindi lang basta gamot, may mga pasyenteng nagsasabing ito raw ang nakapagligtas sa buhay nila. So, ano ba talaga ang totoo? Masama ba talaga ang marijuana? O may mga benepisyo ito na dapat nating malaman at pag-isipan? Ang marijuana o cannabis ay isang halamang matagal nang ginagamit sa iba't ibang kultura. Hindi lang bilang pamparelax, kundi bilang gamot. May dalawang pangunahing sangkap ito. THC o tetrahydrocannabinol, ito ang psychoactive component. Ito ang dahilan kung bakit may high na epekto sa utak at katawan. At ang CBD o cannabidiol, hindi ito nakaka-high pero may malakas na potensyal sa medical na larangan. Ipinapakita sa mga pag-aaral na ang CBD ay may anti-inflammatory, anti-anxiety at anti-seizure properties. Ito ang mga napatunayang gamit sa kalusugan. Una, pampawala ng chronic pain. Sa mga taong may cancer, arthritis o kahit fibromyalgia, ang marijuana ay ginagamit bilang natural alternative sa opioids. Ayon sa isang review na inilathala ng National Academies of Sciences noong 2017, may conclusive evidence na nakakabawas ito ng sakit. Pangalawa, epilepsy at seizures. Ang Epidiolex, isang gamot mula sa CBD, ay aprobado ng US FDA para sa paggamot ng dalawang bihirang uri ng epilepsy. May mga bata na dati ay daan-daang beses tinatamaan ng seizure bawat linggo. Pero bumaba ito ng malaki dahil sa cannabis-based treatment. Pangatlo, cancer-related symptoms. Hindi ito lunas sa cancer, pero ayon sa American Cancer Society, nakakatulong ito para sa nausea at pagsusuka dulot ng chemotherapy. Nakakatulong din ito sa pagpapanumbalik ng appetite sa mga pasyente. At pang-apat, mental health. May lumalabas na pag-aaral na maaaring makatulong ang CBD sa anxiety at PTSD. Bagamat kailangan pa ng mas maraming pananaliksik, marami ng anecdotal evidence na ito ay nakatulong sa mga taong may anxiety disorders. Bakit ito bawal sa Pilipinas?
Sa ilalim ng Republic Act Number 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002, kabilang ang marijuana sa dangerous drugs at ipinagbabawal ang paggamit, pagbebenta at pagdadala nito. Pero bakit? Unang dahilan, stigma at pananaw. Matagal nang iniuugnay ang marijuana sa krimen, tamad na lifestyle at adiksyon kahit pa iba ang epekto nito kumpara sa shabu o cocaine. Pangalawang dahilan ay ang kakulangan ng medical infrastructure. Marami sa mga kontra ang nagsasabing kulang pa ang Pilipinas sa kapasidad na i-regulate ang medical na paggamit nito, lalo na sa posibilidad ng pang-aabuso. International pressure. Dahil sa kasaysayan ng war on drugs sa buong mundo, pati Pilipinas ay naging mahigpit sa mga patakaran laban sa marijuana. Sa katunayan, minsan nang tinanggihan ang panukalang Medical Cannabis Compassionate Use Act sa Kongreso. O, noong mga nakaraang taon, ilang mambabatas na ang nagsusulong ng legalisasyon ng medical marijuana, hindi para sa trip, kundi para sa mga pasyenteng may seryosong kondisyon. May ilang doktor na rin ang bukas sa paggamit nito sa ilalim ng mahigpit na superbisyon. Maraming bansa na ang nagbukas ng pinto para sa marijuana, hindi bilang droga ng bisyo, kundi bilang gamot na may potensyal na magligtas ng buhay. Ang tanong, kailan kaya handang makinig ang Pilipinas? Ikaw? Sa tingin mo, dapat ba itong maging legal sa ating bansa? I-comment mo ang opinion mo tungkol sa paksang ito at baka pwedeng i-share para makita at makakuha ng opinyon ng iba.